Magandang araw, mga amisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at samahan nyo kaming i-review ang Maya App. Ito po ay brought to you by Smart. So ito po, nandito ngayon tayo sa major prizes for only 1 pesos na raffle promo ng Maya. Tama po ang dinig nyo. Piso lang po yan at guaranteed cashback pa. So ito po, naapagdalawa na on try. Ito po ay iPhone 16 and AirPods Pro. February na raffle po yan. Na-try ko na po yan. Daily po pwede nyong gawin yan. Tulad po nitong iPhone 16 Pro Max nung December 31 natapos. At saka itong AirPods Pro. Yan, hindi po ako nanalo dyan. Ito pong trip to Japan, hindi din ako nanalo. Ito pong trip to Japan 4-2 na February draw ends on January 31. Pwede pa po tayo sumali dyan. At again, piso lang po yan at iba kakashback pa yan sa inyo. So tingnan nyo po ito, ha? Itong iPhone 16, pag pinindot ko yan, yan po ang details. One entry, February 10, 2025 raffle draw, iPhone 16 Pro Max 256 GB. Ano po yan? This price includes phone only po yan, walang case. At saka walang charger. Ay, yan. Wala nga po. Yan. Winner will be responsible for any applicable taxes or fees. Hindi po natin kung ano po <laughs> alam. Hindi po natin alam kung ano yung fees na yan. Ano? Sana naman ay mababa lang kung meron man. Ano po? So yan, pag kinlik nyo yung more, makikita nyo po hanggang 2025 ng December 31 ang promo pong yan. Ano po? So back po natin. I-try po natin yung isa. Ano po? Back lang natin. Ayan. So ito po ang trip to Japan for 2. Papakita ko lang po sa inyo. Yan po, 1 pesos per entry. 1 peso per entry. February raffle draw, 0 entry po ako, no. So pag tiningnan nyo po yung add one raffle entry, makikita nyo po, mag-aano na yan, papasok na po yan. Pero ipapakita ko po muna sa inyo itong aking balance para kayo ay maniwala na may cashback po yan. So tulad po niyan, <laughs> 1.76 lang ang aking balance, no. So pag kinlik ko yung raffle promo, dadalhin ako niyan dun sa raffle promo. Yung trip to Japan for 2, pipindutin ko po. Makikita nyo po.
Supposedly may bayad yung piso, no? Add raffle entry. Yan, maglo-load lang po yan. Meron na po akong raffle entry. Your 1 peso cashback is on the way. Pag back ko po, yan, may raffle entry na po ko 1. Pag binak ko po yan, nandun na uli yung aking piso. So, hindi po nababawasan yan. Ito po ay daily nyo pwedeng puntahan. Araw-araw meron kayong raffle entry. Bakit ginagawa yan ng Maya? Kasi nga para kayo ay laging bumisita tulad ko. Hindi ko naman ginagamit masyado ang Maya ko. So kung lagi akong bibisita dito, mapapaisip akong gamitin ng aking Maya. So yun lang po mga amisis. Sa susunod po ay mga video po tungkol dito sa Maya savings. Ano po? Ang taas po ng ano lang per annum na interest. Ibibideo po natin yan. Sana po may natutunan ay dito sa 1 peso raffle ni Maya. Yun lang po. Thank you very much and kita-kits po sa isang video. Please like and subscribe po. Salamat!